So, kanya-kanya po tayo ng tirada sa adobo ha, kasi marami namang version ng adobo. So, iba't ibang version, bawat iba't ibang lugar. Kaya, kung ano yung version nyo, stick to your version. Pero pwede nyo rin itry yung ganitong klase ng luto. Hi cooks! It's another cooking day. So today magluluto tayo ng mga parts ng manok. Ganun. So meron ako ditong mga leeg na may karugtong na ulo. Hahaluan ko din yan ng paa ng manok. Nabili ito sa palengke, assorted siya. So kumakain ba kayo ng ulo ng manok? Hindi lahat kumakain yan. Maglalagay din ako ng atay balon-balunan. Ilalagay ko na rin siya dito. Ito, imamarinate ko muna. So lalagyan ko muna siya ng sibuyas. Tatlong sibuyas yung ginamit ko dyan. Tapos isang buong ulo ng bawang na hiniwa ko ng maliliit. At dahil pepper is life, maglalagay ako ng paminta, yung cracked pepper. Ito yung mga pangmayaman na nabibili sa tindahan. Ganun. Be mindful sa stapler. Napakaganda ng araw, mga mi. Time check tayo. 6:45, 6:45. Soy sauce, Silver Swan, yan. 32 pesos sa tindahan. <laughs> Lagyan natin ng 1 cup. Kasi tumitimbang to ng 2.5 kilo. Lime soda, so ayan yung ginagamit ko palagi. Mas na-discover ko kasi. <laughs> Na-discover, ganun. So naano ko kasi, base sa <laughs> experience, no, sa pagluluto, mas malambot yung meat kahit ano, pork, beef, chicken, at saka mas malasa. Yung tamis niya iba. Not sponsored, pero baka naman. Siyempre, isa pa. So ito, imamarinate ko lang to ng mga 30 minutes, pwede na. Para lang kumapit yung mga pampalasang nilagay natin para manuot sa manok. Mas maganda kasi medyo level siya dun sa karne o dun sa manok. Yan. 30 minutes, depende, pwede isang oras. Depende yan sa inyo, sa availability <laughs> niyo, ganun. So ito na mga mi. So ang gagawin ko lang, isi-separate ko sa sauce o dito sa marinade, aalisin ko lang siya. Yan. So i-separate yung atay kasi malambot lang yan. Ihihiwalay ko rin to, itong mga aromatics. So dadasalan ko muna para sumarap. So wala tong mantika ah. So ang gagawin ko dito, kasi meron siyang konting sauce na sumama, no? So patutuyuan natin yung sauce na yon and then pagmamantikain. Kasi itong mga leeg na to, pagmamantika yan. Ang bango.
So ngayon ilalagay ko yung mga aromatics. Ito yung mga nilagay natin kaninang sibuyas, bawang, paminta. And then ilalagay ko na rin yung atay. Atay at saka puso. So igisa ko lang. Napakabango. Sobrang bango. So ngayon, ilalagay ko na yung marinade, yung pinagbabara natin kanina. Tuloy ko lang yung pagluluto nito hanggang sa lumambot ng tuluyan yung paa. Kasi yung paa lang naman yung matigas dito eh. Tsaka yung ulo ko. <laughs> Bubuhos ko na to lahat. Lagyan ko lang laurel. Para mas masarap, lalagyan natin ng sili. Ganun. Ayan ang mga mi, nag-reduce na yung sauce niya. Mapot na rin. So ngayon maglalagay na ako ng suka. Ang gagamitin ko ay yung sukang Iloko. 1/2 cup. So syempre hindi natin siya pwedeng haluin. Pero depende yan sa paniniwala nyo. Kung saan kayo mas naniniwala, yun ang sundin nyo. Ganun. And then tatanggalin ko yung ibang sarsa. Tutuyuan natin ng todo. Kunin natin yung mantikang sumama sa tinanggal kong sauce. Ito yun, oh, yung mga mantikang nakalutang. Yan. Kunin natin yan. Lagay natin dito. Alam mo yung paa durog na sa sobrang lambot. Kailangan maamoy ko yung ilalim niya na parang nasusunog na toyo. Ganun. Ayun na, naamoy ko na, mga mi. Kita niyo yan. Ganyan dapat. Ang masarap. So, ibabalik ko na yung tinanggal kong sarsa. Isang kulo lang and then okay na.